Ah, uh, nakaraan kasi, kinausap namin siya about sa pabahay. Sabi niya ay mas okay daw sana or para sa kanya daw yung sariling sikap. Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like ang updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas sa tumutulong sa mga kababayan natin na ngayon lahat mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, grabe mga Kalingap, ibang klase po yung part twenty-three ng Tambalang Jomcar kagabi mga Kalingap. Kaya kung ikaw ay hindi niyo pa po napapanood yung part twenty-three ng Tambalang Jomcar sa YouTube channel po ni Kalingap Rab, bisitahin po natin mga Kalingap ang YouTube channel ni Kalingap Rab at suportahan po natin ang lahat ng upload, ang lahat po ng kanyang mga beneficiaries, ang lahat ng love team, at panoorin po natin lahat mga Kalingap, i-like and share din po natin mga Kalingap bilang pagsuporta po sa lahat po ng tinutulungan ni Kalingap Rab at sa buong team Kalingap. Maraming maraming pong salamat mga Kalingap. At ngayon nga po mga Kalingap, bibigyan po natin na reaction video mga Kalingap ang isa sa marami rin pong humahanga na Kalingap Angel mga Kalingap. Isa po sa mga Kalingap Angel na sobrang bait, sobrang ganda at napaka matulungin at mapagmahal sa kanyang mga magulang mga Kalingap. At ang nakakabilib po dito mga Kalingap, meron po tayong balita sa Kalingap Angel na ito mga Kalingap dahil kung tanging siya lang po mga Kalingap ang Kalingap Angel na parang tumanggi or parang hindi naman totally tumanggi mga Kalingap, parang uh, mas gusto po niya na yung bahay daw na gagawin para sa kanya ay paghihirapan, paghihirapan po niya mga Kalingap. Kaya nga po si Kalingap Rab mga Kalingap ay muling bumalik at binisita po ito, itong Kalingap Angel natin na ito mga Kalingap. Walang iba kundi po si Eden mga Kalingap. Kaya supportahan po natin. Bumalik po ang Team Kalingap at binisita po si Eden para tingnan po ang kanyang sitwasyon. At sa pagpunta nga po nila ay nakilala po nila ang kanyang tatay mga Kalingap. At uh, pinaliwanag din po ni Kalingap Rab mga Kalingap na bukod po mga Kalingap sa uh, mas gusto po ni Eden na mapaghirapan yung kanyang pabahay, ano, ay may good news po na binigay si Kalingap Rab mga Kalingap. So pakinggan po natin, panoorin ang video na ito para malaman po natin kung ano nga ba yung good news na dala po ni Kalingap Rab para kay Eden at ngayon sa kanyang pamilya mga Kalingap. So ano pang hinihintay natin, tara panoorin na po natin, bigyan natin reaction video in five, four, three, two.
Kumusta ka naman, Eden? Kumusta yung ikaw ngayon? May problema ka ba o wala naman?
Wala naman po.
Okay ka na ngayon?
Opo.
Ano pa ang mga tinda mo dito, Eden?
Chicken po.
Okay, chicken, may bread roll.
Tsaka bread roll po.
Ayan po, napakasipag po ni Eden, mga Kalingap. And karapat dapat din nating suportahan Kalingap Angel. Nga pala Eden, dun nga pala sa nung nakaraan, di ba nakausap pa namin, ano? About dun sa pabahay, bakit mo pala nasabi, Eden, na gusto mong mas yung pabahay ay mas yung pagsisikapan mo?
Ano po, okey lang din naman po na yung may pagtulong po, pero maganda rin po yun ano, sariling pero tumatanggap naman po ako ng ano <laughs> natanggap rin naman po ako kasi sa ano rin po baga, blessings po.
Sariling... <laughs> Ah. Ah.
Ano rin po kasi ugali ko rin po yung ano po, hindi hindi po humihingi tapos nakakahiya rin po kasi sa inyo na hindi rin po ako masyado nakakapunta.
Mm. Yung hindi mo nang pagpunta, ano naman eh, may rason ka naman eh.
Opo.
Saka nagsasabi ka naman sa akin. So, ibig sabihin, ano, ah, nahiya ka rin, nahiya ka rin.
Opo, nahihiya rin po kasi ako Kuya Rab kasi ano po, kulang po yung pang ano sa sa ano po, sa pabahay po.
Kulang yung parang budget, ganun.
Yung opo. Kasi po bihira din naman po ako ma-vlog niyo po at malayo din naman po ito sa inyo po ay sa Daet po.
Mm. Ah, so, ibig sabihin, parang nahiya ka, ganun.
Mhm.
Mm. Pero, ano naman, ah, okay naman sa'yo na binablog ka ng namin ng Team Kalingap.
Siyempre naman po.
Okay ba naman sa'yo?
Opo.
Iba kasi, may mga nababasa tayo sa comments na nag-worry sila at baka daw umalis ka na rin sa Kalingap, parang nagtigil ka, ayaw mo na magpatulong, ganon.
<chuckles> Hindi.
Hindi naman ganon.
Hindi naman po.
Ah.
Sobrang saya din po ng ano namin, bonding po, hindi po
<laughs> Ah. Ah, ibig sabihin talagang nahiya lang pala mga Kalingap. Tama yung ano ko, yung hinala ko na nahiya lang si Eden about yung sa kanyang nasabi nung nakaraan, di ba? About yung sa pabahay. Pag may blessing naman, ay ano naman si Eden, tumatanggap, parang ganun. Gusto niya talaga, may ugali siya na yung parang, yung pagsisikapan, ganun, ano. Yun. Pero masabi ko, yung ito namang ano, natagpuan ka ng Team Kalingap, saka ito natulungan ka namin, ano yan, uh, resulta na din yan ng pagsisikap mo. Kasi di ka naman namin matatagpuan kung hindi ka nagtitinda dito, di ba? Hindi ka ma-scout. Eh bakit ka nagtitinda? Kasi nagsisikap ka. Parang ganun. Kumbaga, binless ka ni Lord. Nagkaroon lang ng ano, ng yung di mo inaasahang blessing. Nagkaroon lang di mo inaasahang blessing. Parang ito na yung opportunity eh. Di ba lahat naman tayo dumadaan sa opportunity, no? Lahat tayo may opportunity dumarating. Sa inyo, Kalingap Angels, ito na yung dumating ng opportunity sa inyo para matupad yung pangarap mo na maging architect, engineer. So, yun mga Kalingap, at least malinaw na sa mga viewers na yun, si Eden ay yun, medyo nahiya sa atin. Ano? Kasi bihira nga natin, madalas po siyang wala kasi busy po siya sa negosyo. <laughs> Tapos nagbabantay pa sa bata, medyo nahiya siya dun sa pabahay. Ano?
Tsaka bukod tangi na gano'n eh, na nagsagot sa atin ng gano'n na ito po ba si Eden Tay? Ah, talagang ano no? Ah, doon nakaraan kasi kinausap namin siya about sa pabahay. Sabi niya ay mas okay daw sana or para sa kanya daw yung sariling sikap. Ano? Kakaiba po, ano?
Mhm.
<laughs> Ah, ano siya, yung gusto niya yung sa paghihirapan niya, ano? Pero para sabi ko nga, para sa akin, ito, itong resulta na ito ng kanyang paghihirap. 'Di ba? Itong Team Kalingap. Kasi nakilala namin siya sa pagtitinda niya dito, no? Pinaghirapan niya yung pagtitinda niya, pinagsikapan niya yon, then na-discover siya ng Team Kalingap.
Hmm. Mm.
So resulta na po ito ng kanyang pagsisikap.
Mm.
Ano? So, ha?
Napakabait po nito ay. Mabait naman po siya kaya siguro siya
Mabait. Ano masasabi mo tayo sa iyong anak? Anong may kikwento mo? Anong klaseng tao ba yan si Eden? Para mas makilala pa namin, tay.
mabait po siya at matulungin talaga. Talaga pong hmm.
Tulungin, mabait. Parang close po ba kayo ni Eden?
Ah, opo.
Opo.
Ah, close kayo? <laughs> Nakakatawa, ano?
Mas mas
Mas ano po. <laughs>
Ha?
mas mas ano pa ako nito kaysa doon sa mama niya kahit <laughs> laging ano, lagi,
Kakampi.
Lagi mo?
laging kakampi ako nito.
Ah, nakakatawa, ano?
<laughs> Lagi niya lagi niya akong kinakampihan din.
Hmm, okay.
So ayun mga kalingap, grabe mga kalingap, nakita nga po natin ano kung paano po ano ipinakilala ni Eden ang kanyang tatay kila Kalingap Rab. Napakabait po ng kanyang tatay mga kalingap at medyo magkahawig sila mga kalingap ha. And alam na po natin mga kalingap din ngayon ano na talagang may pinagmanahan din po talaga sa mga magulang itong si Eden, kaya naman napakagandang bata. At ayun mga kalingap, napakabait din po ng kanyang tatay at narinig nga po natin mga kalingap yung pong uh, pangungumusta ni Kalingap Rab kay Eden. So ayun po, nilinaw ni Kalingap Rab, ano mga kalingap, yung good news, ibinigay rin po ni Kalingap Rab yung good news na although mga kalingap na parang um, medyo tumatanggi po itong si Eden sa pabahay po ng Team Kalingap dahil gusto nga po niya ay yung talagang pinaghirapan niya magiging pabahay, ay binigay po ni Kalingap Rab yung good news para kay Eden sa kanyang pamilya na yung pagpapabahay po na ibibigay ng, ng Kalingap sa kanya ay bunga rin po mga kalingap ng kanyang paghihirap at pagsusumikap mga kalingap. So sabi naman po ni Eden, ano, hindi naman po sa tumatanggi siya sa pabahay, kundi um, nahihiya lang po siya mga kalingap dahil po uh, siguro ang tingin po ni Eden ay hindi po siya masyadong nabavlog or parang wala po masyadong sumusuporta. Kaya po mga kalingap, kami po uh, in behalf of K-Boys and Team Kalingap, kami po ay nakikiusap rin po sa ating mga sponsors and supporters. Suportahan po natin ang magiging mga pabahay po para kay Eden at sa ibang Kalingap Angel mga kalingap. At suportahan po natin yung kanilang mga vlogs mga kalingap. Ano? At ayun mga kalingap, sinabi rin po ni Kalingap Rab na although na ganun nga po ang nangyayari mga kalingap na parang uh, nahihiya po si Eden kay Kalingap Rab at sa Team Kalingap na parang Uh, magpa, magtanggapin yung pabahay na ibibigay, ay ibibigay pa rin po mga kalingap ni Kalingap Rab at ng buong team Kalingap yung pinangakong pabahay para kay Eden at sa kanyang mga magulang at sa kanyang buong pamilya. Grabe mga kalingap, napakabait po ni Kalingap Rab. Talagang handang tumulong, talagang may isang salita na pag sinabing papabahayan po niya, ay papabahayan po niya mga kalingap. Kaya ayun po mga kalingap, patuloy pa natin suportahan si Eden at ang mga vlog po ng Team Kalingap ni Kalingap Rab sa kanya at syempre po ang lahat po ng ating Kalingap Angels and K-Boys. Suportahan po natin lahat mga kalingap. So yun lamang po at maraming maraming salamat po sa panonood. Patuloy po nating abangan ang aking mga reaction video, mga live, at patuloy po kami suportahan mga kalingap. Maraming maraming po salamat and mag-ingat po tayo palagi. And don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.